Another vlog. Okay, ang gagawin ko ngayon ay magpapalit ako ng uh, kable. So, ang four D fifty-six, L three hundred, ito po yung ang design ng ano niya. Ito, mula dito, tinanggal dito, tumakbo doon, hanggang doon, sa kabila, pumasok doon sa ilalim. Yun, doon sa pinakailalim. Okay? Ayan, so, lumabas dito. Ayan. Eto. Yan. Tapos, pumasok dito. Yan, ito po yung sa pedal, ay yung sa gasolinador sa taas. Ito yung kanyang goma. Ayan. Yan, at dito lumabas. Sa part na to. Meron itong tatlong tornilyo. Dito. Yan. At saka, dito sa kabila naman, meron ditong dalawa. Yan. Dalawang tornilyo. Ayan siya. Tapos ito. Yan. So dito guys, hindi basta-basta ito madudukot. Kasi dito hinihigpitan ito. So ito, yan. Nakapasok na yan. Tapos tutornilyuhan ito. Yan, ilalak dyan. Okay. Kaya tayo nagpalit. Dahil yun dito may damage na. Napakatigas na ng kanyang uh, cable. Okay, so okay, ito yung pinalitan natin. Yan. So ito yung tinanggal ko. Kaya ko siya pinalitan kasi matigas na siya. Yan. Hubad na siya dito. Yun. Kaya medyo may katigasan na siya. Siguro pinasok na to ng tubig o moisture. Kaya matigas na siya. Ayun. So pinalitan ko na siya ng bago. Okay. Itong bago na to. Yan. Ibabalik ko na lang siya. So sinigurado natin na ibalik-balik pa rin sa original ang mga clip. Yan. Kaya ipapasok na natin ng maayos yan. Para balik original pa din. Okay, dito naman, nilagyan ko siya ng langis. Kasi po dito, dapat malagyan ng langis yan kasi dito nabubulok yan. Magulat ka na lang, wala nang kinakapitan ng gasolinador mo. Yung pala, bulok na dyan. Kaya nilangisan ko yan. Okay, so nahigpitan na natin yung dalawang tornilyo. Yan, tsaka taas. Ito na lang sa kabila. Higpitan natin to. Yan, so nahigpitan natin yung pangatlo. Ayan. So bago dito ilagay o ilak, dito muna dapat luwagan. Yan, so niluwagan ko to. Yan, maluwag to. Dapat kalas muna to bago higpitan dito, bago pasok dito. Kasi di ka makakapag-lock dito kung hindi mo luluwagan ito. Siya magbibigay ng uh, i-adjust yan. Aabante ron para makapag-lock ka. And then, tsaka ipasok dito. O, may lock ito. Ang lock dito ay fourteen millimeter. Pang lock. Okay, so ito lang yung paghigpit dito, fourteen millimeter. Yan. Higpitan na natin.
Okay, so yan, naikabit na natin. Ito po ay replacement, nilagyan lang ng langis. Ayan, lumambot. Ayan, ito na siya. Yan, kung mayroon kang L three hundred o mayroon kang sasakyan, pagtiyagaan mo lang gawin. Magagawa mo rin yan. Kailangan lang ng pasensya. Yan, patience talaga ang pinaka the best. And then magagawa mo siya. So, nakatipid naman ng uh, mekaniko. So, huwag pong kalimutan, kalimutan i-like at mag-subscribe para lumago po yung channel. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. God bless.